Para sa lahat ng mga lalaki, kung ikaw ang naglalaba sa inyong pamilya o sa inyong mag-asawa, dapat lang yan. Ngayon sasabihin ko sa inyo para malaman nyo na lalaki dapat ang naglalaba, hindi babae. Alam niyo kung bakit? Kasi lalaki tayo. Lahat gagawin natin para sa pamilya at asawa natin. Kasi mahal natin sila. Kung asawa mo ang naglalaba sa inyo, huwag kang papayag. Agapin mo yung labahan. Pag ginalitan ka, galitan mo din. Huwag kang papatalo. Kasi obligasyon natin mga lalaki yan, ang maglaba. Kapag sinaktan ka, saktan mo din. Huwag kang papatalo. Dapat alam mo yan. Obligasyon natin mga lalaki ang maglaba. Ipaglaban mo, kahit saan kayo abutin. Kapag idinimanda ka, kasuhan mo din. Huwag kang papatalo. Ipaglaban mo ang karapatan nating mga lalaki. Kahit makipaghiwalay siya, sige, why not? Basta sa iyo ang labahan. Sige, umayag ka. At pag nakaisip siya at gusto niya makipagbalikan, sige, makipagbalikan ka basta ikaw pa din ang maglalaba. Pero pag sinabi niya na siya ang maglalaba, huwag kang papayag. Ganun lang kasimple yun. Basta lagi natin tatandaan mga lalaki na obligasyon natin ang maglaba. Ang lahat po ng iyong narinig, joke-joke lang. Huwag po ninyong tutularan. Kung ikaw ay nasiyahan, baka naman. Thanks for watching.